So guys, nandito nga ako ngayon sa uh, Riverbanks, Marikina City. So, ipapasok ko kayo dito sa Resto Bar, Resto Bus. Oh, dito. Parang ano, very excited ko kay ngayon lang ako nakakita ng ganito, no? First time natin ano, ipapakita mo yung pala yun dito. Uy, Ginoo. Paano papasukin? Ito pala yung drive. Magda-drive, no? Ito, wow. I una sa lahat, iakyat ko muna dito sa taas, no? Uy, <laughs> Uhuhu. Ipakita mo. Pag una pa lang, ito yung very sexy na babae. Bakit nakataas ang tiil? Oh, dito. Wow. Uy, napakaganda. Hala. Ito talaga ang ano. Uy, ipakita mo. Mag magubad-ubad ay diri. Kita-kita didi. So, diri guys, may, may aircon. Tapos, ang ganda ng ano nila dito, guys. May ilaw pa, oh. Oh, may ilaw. Totoong ilaw to. Tapos dito magtagay-tagay ng ano, ng mga alak. Tapos dito, ang nindot-nindot kayo ng ano. <laughs> Ang ganda-ganda ng upuan talaga, ang ganda. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakapasok ng ganito, no? Hindi, tas ba ito? Pagalitan tayo dito. Ito, hindi, hindi bawal dito pumasok, guys, no? Ito may emperador. Ang ganda, very, very beautiful. Tapos maraming mga ilaw dito, no? Ito may mga surusigarilyoan kasi bar nga. So, ang ganda-ganda talaga dito. Pero hindi pa yata to nag-operate kasi ginagawa pa lang nila, guys, no? Oh. Papakita natin dito sa inyo ang o-orderin. Fried chicken. Magkano ba? Walang nakabutang ten pesos? Unsa man eh? Ito, best fried chicken. Oh, yung sa mga mahilig magpulutan, ayan yung ma-order ninyo dito. Tapos ito may soft drinks. Nakalagay, delicious. Ganito lang na kay na, ano, ididikit yun sa ano. Uy, may coffee din pala dito. Hindi natin alam kung magkaano ang coffee. Ito, yung, ito yung babae nga, nakataas ang ganyan. <laughs> Ganyan. Kasi sa buong buhay natin, hindi pa tayo nakapasok niyan. Magtaas-taas ang tiil sa babae, no, yung mga bar. Tapos, yan dito, may mga basahan. Tapos dito, may mga ginagawa pa pala dito. Wow, talagang, eto may fry, ano, French fries, French in, ay, hindi. <laughs> Di na ta kamau, di na ta kamaubasa. Ito, Hala, sa, kailan kaya? Kuya, kailan to mag-ooperate, kuya?
Next week.
Next week? Mag, mahal ang bayad dito?
Ha?
Mahal?
Hindi, mga burger, mga American food ba ito eh? Mga pizza, mga American food din.
Ay. Unsa man eh, kuya? Un, kuya, ano to dito? Mag, mag table-table?
Oh, may table-table din at saka sa labas. Yan, din gilid sa amin yan eh. May bilyara na yan, may...
Ay. So welcome kami magpunta dito.
Pwede.
Wow! Oh guys, abangan ninyo ha. Sa next week pa daw mag-open. Kuya, ano to, gabi?
Ah, oh, gabi, sa Sunday.
Sa sun- Sunday daw, gabi ng Sunday. Tapos dito guys, pag nag, nang nag, madumihan ninyong kamay na maghawak-hawak sa mga pagkain, pwede dito mag ano. Siyempre wala pang tubig kahit ginagawa pa siya, no. So very excited ako nito magpasok dito. Tsaka yan, may mga ano dyan, di ko alam. May ilaw na rin siya, no. Tapos dito yung exit. Ditong exit, tapos dito. Oh my God. Bawal dito magpasok, kuya, sa gabi pag hindi ka mag-inom ng alak.
Hindi naman.
Ay, hindi.
Yung kusina namin yan.
So dito, dito, hindi na po, hindi na pwede dito inuman. Dito yung kusina, dito kayo mag-order ng inyong mga pulutan, inyong gustong kainin. Dito may mga, ito alam ko dito, lutuan ng burger. Tapos ito, lutuan na siguro ng mga fried chicken. Tapos dito, ano dito? Mo, dito pwede mo saka. Tapos dito, <laughs> ay, Ginoo ko. Sinong isasama ko dito yung ititable ko? <laughs> Yung isasama ko dito yung hindi mag hindi mag-inom ng alak kasi nga baka malalakihan ako ng gastos kaya dapat soft drinks lang. So hindi pa natin alam kung magkano yung mga menu dito, no. Tapos ito mga lagayan ng ano, kutsara, basta dito. Hindi pa, uy. Ito. <laughs> Yan. Dapat pagpasok pa lang nakaganito pala ako. Hindi, charot lang, no. Tapos ito mayroong ano, pindot-pindot. So ayan. Dito pa mayroon ditong mga lababo, da, yan, hugasan ng plato. So itong gagawin natin kung wala akong pambayad sa soft drinks o sa mga pagkain, manghugas na lang ako ng plato para makabayad ako, no. Tapos ito, nakaready na lahat sila. Ito, ah, ito ba yung pag nag, paghugas ng ano dito niya ipapatuyuin? Eh, ano kaya to? Ay, ito, ipapakita natin sa inyo, guys. Dito. Wow! Ito, inodoro! Ito nakabalot pa, ang inodoro, pakita. Ipakita mo yung inodoro ay nakabalot pa sa plastic. So, hindi pa siya ready si Aran. Tapos may lababo din dito, no? To. Tapos ito makina. Dito may lagay, may salamin din dito, guys. May salamin din kasi pag nag-C R kayo tapos nagpupulbo kayo, yung magpapagwapa kayo dito, ay pwedeng pwede. Yan. So dito tayo.
Ang sabi din. Wow! Parang very excited ako dito kay naay gwapo. Oh, ito na yun. <laughs> Naay gwapo. So doon tayo ano. So dito tayo lalabas pala. Kasi doon tayo pumasok, tapos dito rin tayo lalabas. Eh na may may aircon. Wow, ning upirit na day ang aircon, bugnaw na kayo. Ay, sarap magpalamig dito. Oh. Nag-upirit na. Tapos dito pala oh, mga lagayan ng mga pagkain. Yan. So dito tayo lalabas. Tapos dito may basurahan. Yan si Kuya, ginagawa pa nga niya, umaakyat dito, magpintura, tapos yung may aircon doon sa taas, no? Tapos ayan. So, ang laki-laki ng ano, yung parang bus. Tapos naigulong. Mo-under po siguro ni, kahit saan siguro magpunta ning bus na to. Kasi, oh, tingnan mo. Yan, may mga gulong din. Oh, di ba? Ang ganda-ganda. So dito guys, super presko dito kasi katabi lang siya ng malaking ilog. Tapos dito, ang presko-presko papunta doon, no? Tagusan lang to ang mga tao, pwede doon bumaba, tapos yun di, dyan na. Kaya sobra-sobrang presko. Ayan, yun. So yan lang ang ano no guys, no? Ang ganda ng tanawin dito sa uh, Marikina Riverbanks. Ayan. So, next week pa nga mag-open yun. Abang-abangan natin yan. Pwede nyo dalawin dito. Kung kayo mahilig mag-bar ay pwede kayo, kayong dumalaw. Pero hindi natin alam kung ilang katao lang ang pwede doon kasi baka limit lang siguro. <laughs> Ayan guys, no. Sa ating mga ano, mahilig dyan sa bar, resto bar. Ayan, dito na kayo sa malaking bus. Luzon, Visayas at Mindanao yata to, sabi ni Kuya. Alam ni Kuya. So i-update na lang natin yan siguro pag nagbukas yan. Pero kaso lang sa gabi daw yan ang pwede, hindi pwede yata sa araw, no? Ayan lang guys, ang update sa resto bus or resto bar. Yan, kasi na very excited ako kanina na nakita ko. Ayun lang nga guys, no? So ayan, no, dito pwede bumaba dyan, magpahangin-hangin. Kaya ang ganda ng tanawin dito na papasok kayo sa resto bus o resto bar.